Nakakaaliw nga ang balita na ito, Kim Chiu masayang nagkwento sa Showtime tungkol sa bakasyon nila ni Paulo Avelino. Kahapon nga lang ay nagkaroon ng interview si Paulo at Kim Chiu tungkol sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas. Dito nga ay inulan ng samut-saring mga papuri at komento ang mga binahagi ng dalawa. At kanina nga lang ay bumalik na din sa Showtime ang host actress na si Kim Chiu. At dito ay masaya siyang nagkwento habang naka-ere ang programa. Tuwang-tuwa nga umano ang mga audience at ang mga co-host ni Kim Chiu. Ayon pa nga sa kanya, hindi niya malilimutan ang mga nangyari habang nasa ibang bansa sila at magkasama habang ginagawa ang mga masasayang alaala. Kinilig naman ang mga fans dito at inaabangan nila ang pahayag ng aktor. At dahil sa binahaging pahayag ng aktres ay mas lalo silang pag-uusapan ng mga fans at netizen.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.